Guys, ayan. Good morning, mga kamay Tinay. Ayan, naglalakad ako. Wala akong service kasi ano, sinervice nung anak ko. Galing ako doon sa ano, customer natin. Nagriban po tayo. Ayan, dito to sa Santa Cruz. Ayan. So, lakad lang tayo. Walang dumadaan na ano dito, na sasakyan. Pag may nag-ano, may dumaan, sakay tayo. Kung papasakayin tayo. Ayan, maganda, maganda. Oo, ayan. Dito to sa Sitio Santa Cruz, San Antonio. Nagmamadali ako kasi ano, may another customer pa tayo nag-aantay. Home service. So, mga kamay Tinay, huwag niyong kalimutan i-follow My Tinay. Ayan. Siyempre, Kulapos also. Follow niyo po. Ayan. Malapit lang naman tong nilalakad. So, pag may dumaan, sasakay tayo. Ganito ang buhay, <laughs> di ba? Kailangan tiyaga. Ayan. Ang ganda dito, guys. Lakad tayo, walang service. Kailangan tayong mag-ano, tiyaga. May nag-aantay kasing ano, kung mag-aantay pa ako ng masasakayan, baka matanghalian tayo. Almost 10 a.m. na. So, nag-aantay na yung si-service pa natin. So guys, mga kamay Tinay, mga kulapos, ayan. Follow nyo po, My Tinay. Okay, thank you for watching. See you again.